Guys, namatay yung mga halaman ko, guys. Oh. Yan. Ito, oh, sa sobrang init dito, guys. Ayan. Sayang. Ito din, oh. Ito talaga namatay siya, guys, oh. Ito, yung every Christmas lang siya. Pag Christmas, yung dahon niya nagre-red. Pero sana hindi siya mamatay, guys, oh. Ito din siya, yellow siya, guys. Pag Christmas, i-change ng kulay yung ano, dahon niya. Pero ngayon, sana hindi siya mamatay. Huwag ka munang <laughs> mamatay, guys. <laughs> Sayang yung tanim ko ito, oh. Namatay din siya, guys. Oh my God, what is this? Parang dumi ng ibon. Ramder Apanayamo. Bago pa lang to siya, guys, ah. Ito, buti buhay pa siya, guys. Ito, lemongrass ko, guys. Buti buhay pa din siya, oh. Ito din namatay siya, guys. Oh my God, sa sobrang init dito sa Cyprus, guys. Summer kasi ngayon, oh. Sobrang init. Sayang ang tanim ko. Ito, may tanim pa din ako sa loob, guys. Ito, bamboo. Ito, okay din siya. Hindi siya namatay. Ayan. Ito. Ito din, hindi siya namatay, guys. Ayan. Ayan, oh, nilagyan ko ng tubig para at least kung dadami siya, guys, kakalat yan, no. Ito din siya, buhay. Ayan, oh, buhay siya, guys. <laughs> Orchids, bigay ng asawa ko, guys. Hindi din siya namatay. Woo! Wala lang dahon. Ah, wala lang dahon, walang ano, walang bulaklak. Mamulaklak to, guys, pag September. Ayan, ang pangalan niya, guys, is, ayan ang pangalan ng orchids.
Meron pa din isa guys dito. Bigay din ng asawa ko. <clears throat> Hindi siya namatay guys. Pero wala din bulaklak. Yan. Pero ito, oh my God, mamamatay na naman siya guys. Ayan oh. Sayang talaga yung mga dahon. Guys, sobrang init. Saka ko na yan lilinisin guys. Dumi ng ibon oh. Oh. Dumi ng ibon galing sa itaas guys. Yan, sobrang init. Pupunta sana ako ng supermarket guys. Bibili ng ano, soft drinks. Init. Mag 11 o'clock na siya guys. Yan. Naglaba na ako. Tapos na ako naglaba guys. 11 o'clock na siya guys. Kaso ang init, ang init na oh. Tingnan natin yung oras. 10:30 pa lang siya ng umaga. Yan. Decoration ng bahay ko guys. <laughs> Except lang dito kasi nilabhan ko yung ano. Yan. Yung papa ko. Ito lang yung laman ng bahay ko guys. Yan. TV. Sayang yung mga ano ko guys.
Yan, tapos na naglinis ng bahay, guys. Upo-upo na.
Morning. So for now, we have Japanese lunch and the And she feel the work pa din here. So, sobrang chill and
Guys, thank you for watching. Yan, tapos ako naglinis ng bahay. So, nanood na ng TV. <laughs> Thank you for subscribe to our channel. Bye. Bye. <laughs> Walang kagana-gana, guys. Nanood ako ng TV. Oh. Small Laudi. Tingnan nyo, guys.
Ultralight
Yan, Small Laudi. Yan ang pinanood ko ngayon, guys. Small Laudi Vlog.